Mainit na usapin ngayon ang tensyon sa pagitan ng China at Taiwan at ang papel na ginagampanan ng mga ahensya ng gobyerno, partikular na ang Armed Forces of the Philippines o AFP. Sa isang pahayag kamakailan, sinabi ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner na handa ang AFP na tumulong sa mga overseas Filipino worker o OFWs na nasa Taiwan at inatasan niya ang Northern Luzon Command na maghanda para sa posibleng gulo kung magpapatuloy ang tensyon sa pagitan ng China at Taiwan.
Yon, magandang araw po sa atin lahat, mga kababayan. Mukhang pinapangunahan nga po or kinukunan ng responsibilidad ni Brawner ang ating Department of Foreign Affairs. Dahil kung titingnan natin, mga kababayan, itong trabaho nga ng paglikas ng mga OFW po natin na naiipit sa giyera, ito po ay trabaho, no, ng DFA, which is ito rin ang sinasabi po ng geopolitical expert na mukhang pinapangunahan ni Brawner ang trabaho po ng DFA kung saan sila po, no, yun ang una sa gawain, lalong-lalo na po sa foreign policy. At sabi nga po, no, ng Malacanang, walang masama daw po sa sinasabi ni Brawner. Pero para din po sa ating mga kababayan, no, itong sinasabi mong kailangan humanda ang Northern Luzon Command para sa posibleng aksyon na gagawin kung magkaroon ng invasion sa Taiwan. So ang kalaban dito is China. No, parang ito ay hindi rescue ang kanilang gagawin, kundi mukhang gustong makialam ni Brawner sa gera po ng Taiwan at ng China kasi hanggang ngayon is lumalala. Pero kung ang mga OFW ang tatanungin po natin, eh, sa mainstream media lang daw po nagkakaroon ng gulo sa pagitan ng China at ng Taiwan. Pero sa kanila naman po ng mga OFW, eh wala naman daw po nangyayaring tensyon sa loob ng Taiwan. Pero kung titingnan natin, mga kababayan, maraming problema yung ating bansa. Eh bakit pa kailangan makialam ni Brawner o nitong si Marcos Jr. sa away ng China at ng Taiwan, di po ba? So dapat siguro kailangan nila muna gawa ng aksyon, particularly po mukhang lumalakas na naman itong mga makakaliwang grupo, no? Ang tinitingnan din po natin, baka ito po is diversionary tactics lamang, particularly po sa napakaraming isyu ngayon na nangyayari sa ating bansa, no?
Ngunit tila may ibang pahiwatig ang pahayag ni Brawner nang sinabi niyang magpaplano na ang AFP para sa mga posibleng aksyon kung sakaling maganap ang invasion ng China sa Taiwan. Inihayag niya na palalawakin nila ang kanilang operasyon dahil anya, kung mangyari ito, tiyak na madadamay ang Pilipinas. Para naman kay Herman Tiu Laurel, isang geopolitical analyst, bagamat mahalaga ang
Di ba, mga kababayan po natin, no? Mukhang iba nga yung kanilang plano, hindi yung pagre-rescue ng mga kababayan nating OFW. Kasi paano po tayo madadamay kung hindi ka naman makikialam? Yun lang po eh, di ba?
At kung makikialam sila dahil iisipin nila, no, na tayo po ay bibigyan ng proteksyon, tutulungan ng Amerika. Diyos ko, no? Wala tayong aasahan sa Amerika. Ang gusto lang ng Amerika, nakikisali po tayo sa gulo-gulo na yan, makipagyera po tayo kasi bentahan tayo ng barel at kung ano-ano mang kagamitang panggera nitong bansang Amerika. Di ba?
Pagtulong sa ating mga OFW, may mga nag-aalangan kung tama nga ba na ang AFP ang magsalita at magplano hinggil sa isyong ito.
Ino-overstep na ng AFP ang kanyang responsibilidad at pinababayaan na ang DFA ay maiwan po sa usapan, which is wrong. Na
So, ibig sabihin, bida-bida lang pala itong si Brawner, no? So, trabaho ng DFA yan.
Binanggit din ni Laurel na ito raw ay labis na panghihimasok sa mga tungkulin ng Department of Foreign Affairs o DFA na siyang dapat manguna sa mga ganitong isyu upang maiwasan ang kalituhan at maling interpretasyon. Matatanda ang mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay nagpahayag ng respeto sa tinatawag na One China Policy at sinabi niyang hindi dapat makialam ang Pilipinas sa hidwaan ng China at Taiwan.
<laughs> So wala naman tayong asahan dyan kay Marcos Jr., no? Dahil ang utak niyan is pabago-bago. Parang ICC lang po yan na sinabing hindi tayo makiki-cooperate, hindi tayo makikipagtulungan sa ICC. Pero, di ba, sila yung nag-asikaso, sila pa yung nagbayad ng eroplano para maipadala si President Duterte sa The Hague. So, ganun din po sa issue ng China. Sasabihin niya lang na hindi tayo makikialam, pero tingnan mo, no? Sino ba ang Commander-in-Chief ni Brawner? 'Di ba? Si Bongbong Marcos. So bakit nasabi ito ni Brawner? Palagay niyo po ba, mga kababayan po natin, sasabihin ito ni Brawner kung walang utos o walang patnugot, patnubay sa kanya mula sa kanyang pinakaboss? Di po ba? No? Kasi kung titingnan po natin, ganun din po yung pronouncement ng Malacanang, no? Eh wala daw po masama sa naging pahayag ni Brawner ayon po kay Claire Castro. So, ano na talaga, talagang parang nag-meeting or nag-usap na sila. Kasi wala eh, no? Ay magkatugma ang naging pahayag ng Malacanang at si Brawner. Pero kung sa ating mga ordinaryong Pilipino, hindi na dapat sila makialam dito. Kasi kung rescue lang sa mga OFW, yung mga OFW na yan, kapag magsisimula na yung gulo, mag-advise naman yan, no? Yung Taiwanese government at sabihin, "Oy, pwede na kayo umalis kasi baka magkakagulo." So, ang DFA yung action yan. Bakit yung kasundaluhan po natin? Kasi kapag kasundaluhan po natin, delikado yan. Baka isipin ng China, eh, nakikialam tayo dyan.
Reaction lang po ng Malacanang sa naging pahayag po ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner na pinaghahanda po niya ang mga sundalo, especially po yung Northern Luzon Command, sakaling may sumakop po sa Thailand dahil posibleng maapektuhan po ang Pilipinas.
Taiwan.
Ito ay kasunod po Taiwan, Taiwan, sorry.
Taiwan, yes, Taiwan.
Dahil po sa posibleng maapektuhan ang Pilipinas. Kasalukuyang nagsasagawa ng military exercise ang China sa may bahagi po ng Taipei.
Opo, napakinggan po natin at nabasa rin po natin ang statements po ni AFP Chief Romeo Brawner. At sa aming pagtanto ay hindi naman po dapat mabahala ang taong bayan patungkol po dito. Tama lamang po na
Di ba? So hindi daw po mabahala, tama lang naman daw po ang preparation na ginagawa ni Brawner. Pero hindi sila dapat makialam para sa akin ng mga kababayan po natin. Unahin muna nila solusyonan ang pangunahing problema ng ating bansa, no? Wala nga po tayong kagamitan, kulang po tayo sa tauhan, kulang po tayo sa mga armas. Tapos makikialam pa tayo dyan sa issue ng Taiwan at ng China. So palagay ko unahin muna na solusyonan ng Marcos administration yung mga pangunahing problema ng ating bansa, no? Unahin muna yung kagutuman, yung kawalan ng trabaho, no? Yung pagbaba ng kanyang ratings. So titingnan niyo muna, alamin muna nila kung bakit bumababa ito. Unahin muna nila yung kanilang pangampanya kasi mukhang iniwanan na po siya, no, ng kanyang mga kaalyado at mukhang palubog na nga po itong barko ni Marcos Jr. At tingnan nyo ha, no, nalaman na ng China itong sinasabing preparation ni Brawner. Kasi kung may preparation sila na ginagawa, no, kung talagang matapang sila, ano sila, desidido sila na gawin ito, eh, dapat hindi nila ina-announce sa mainstream media. Eh, ito parang pagpapasikat lang, no? Ano lang, pabida-bida lang. O, tuloy, nagalit ang China at sinasabi ng China na hindi dapat makikialam po ang Pilipinas sa away ng Taiwan at ng China. Di ba? Tama naman. Bakit makikialam po tayo? Eh, hindi nga nila kayang proteksyonan ang sinasabi nilang West Philippine Sea na putulan ng daliri yung ang isang sundalo natin. So wala naman silang ginawang aksyon. Tapos sa away ng China at ng Taiwan makikialam po. So siguro, mainam na manahimik na lang itong si Brawner at gampanan na lang ang kanyang responsibilidad sa ating bansa at sa mga milyong-milyong mga Pilipino. At ang trabaho ng paglikas ng mga kababayan nating OFW, kung sakali man na may mangyaring gulo sa Taiwan, ipaubaya na nila yan sa may responsibility, which is the Department of Foreign Affairs. Diba? So, yan lang muna yung ating update. Maraming salamat and God bless, mga kababayan.